Hello guys.
I'm done time traveling. I can't do it.
Nandito na naman tayo sa episode na ang masarap na buhay ni Alab.
2015. You know what? I might as well read some this. Everyone, I'm a psychic and I know everything about the future. Give me $20, I'll tell you whatever you want.
Ngayon katatapos niya lang kumain, ulam niya, no? Ito, paborito niyang ulam to, San Marino.
I want to know if this huge pimple is ever going to come off my back.
Ano rin to, pagkain ng pusa.
You know,
A father put his 3-year-old daughter to bed, told her a story, and listened to her prayers.
Tapos gusto niya rin kainin. Tignan mo ha, papatunayan ko sa inyo pagkain ng pusa to ha.
She ended by saying, "God bless Mom. God bless Daddy.
Tignan mo ha.
God bless Grandma.
Ming!
Goodbye, Grandpa. Why did you say goodbye to Grandpa?"
Oo, yan oh, oh.
Asked the father. "I don't know, Daddy. It just seemed like the thing to do."
Oh, ayan oh, gustong gusto ng pusa oh.
The next day, Grandpa died. The father thought it was a sermon.
Pagkain kasi ng pusa ayan eh.
A first grade teacher was having trouble with one of her students.
Tapos gustong gusto ni Alab, ganun pagkain ng pusa.
One day she asked John.
Who did this to you?
Ayan na naman si Alab guys.
Gregory Suarez, is that true?
Ang sarap na naman ng buhay niya, pa YouTube na lang.
Thank you for that. I decided to hyphenate. I hope it doesn't make me look like too much of a pushover.
Oh, pagkakain, higa, unat paa, unat katawan, sarap.
Now, where was I? Oh, yes. School. Yes, I did it. And it was glorious.
This is your third strike, Stewie.
Sarap buhay mo.
That means no more timeouts. You get a detention.
Tapos di yan mautusan guys, di mautusan yan.
Detention?
Pag pinagbantay mong tindahan, ayaw.
You can't scare me.
Oh, tawa-tawa pa siya oh. Di yan mautusan guys. Tapos gusto niyan, pagkain niya, San Marino. Namimili pa ng ulam, gusto pa pansit canton.
Three men die and go to heaven. St. Peter meets them and starts reviewing their files.
Oh.
To the first guy, he says, "I see that you lived a good life, but you cheated on your wife 30 times.
Tingnan nyo guys, bungi na yan.
That's not very good."
Tingnan nyo guys, bungi na yan. Sarap buhay niyan. Ganyan yan guys. Ganyan yung bata na yan.
Hey, there he is. That's the kid that's supposed to be the police.
Tapos di pa gumagawa ng assignment yan.
Yeah, he's only 3 and he's already Come on.
Uy, baka may assignment kayo.
Wala kami assignment.
Wala may assignment pag sinabi ni teacher yan ha.
So, think you're smarter than You think you know more about the world just because 5?
Ito guys yung ulam niya, oh. Gustong gusto ng pusa oh. Oh, simot na simot oh.
Papa.
Pagkain kasi ng pusa yun eh.
You have a nightmare? No. What were you gonna do? Never mind. Check it out.
Ito pa isang kapatid niya oh, hindi rin mautusan oh.
The day is here.
Ayaw magbantay ng tindahan.
I'm tall enough to ride the Eliminator.
Ayan oh.
Scariest roller coaster there is.
Oh.
Fine, we'll go to Crazy Kingdom this Now I got to get back before Ethan realizes I'm not in bed.
Pag pinagbantay mo ng tindahan, ayaw. Anong gagawin niyo rito? Kakain na lang. Ha? Tapos lalaro. Uwi. Nak ng waiting. Pauwi na kayo ni nanay niyan sa Cavite, tsaka sa Pangasinan. Yeah, pag nainis sa inyo si nanay, lagot kayo. Hello guys. Ito na si Alab, naka-complete uniform na siya. O sobrang pa yan. Ang gala. Bakit dyan ka pumapasok? Madilim dyan.
Ako si Bakit ba? Ipal.
Anong pa epal?
Ako si ano? Si Ninja. Ako si Ninja.
Si Ninja.
Bungian. Ako si Ninja.
Eto na ngayon si Alab, guys. Computer pa yan. Saan kumuha ang pera? Ha? Saan ka nakuha pang laro? Sisirain mo pa yan.
Ano commander?
Tanga ka eh. Hindi ka marunong eh.
Operating ko.
Bobo mo eh. Naiba na yung ano yan, settings. Oh, gumagalaw eh, oh. Oh. Ibahin mo yung laro. Ibahin mo yung laro, wag yan. Swerte mo eh, oh. Ibahin mo yung laro, wag yan. Leave. Ayan si Alab, oh. Naka-complete uniform pa yan. Kala mo siya naglalaba. Oh, yan, oh. Kasali ka ba sa liga? Ha? Anong position mo doon? Anong position?
Ito, natamaan ng bola yan.
Oh, yung ngipin niya, kaya nabungi.
Eh, ano, ba't natanggal?
Oh, umuuga na. Pag tumubo yan, ganun kalaki yan, no, katulad sa atin. No? <laughs>
Tumatanggal na nga din yung isa eh.
Yan, no. Tapos kukuha ka daw.
Damit na.
Yan, no. Tignan mo, oh. Kukuha pa yan ng stick. Oh. Oh. Grabe, spell na spell talaga.
Tatlo yan, mayaman yan.
Oh. Kukuha na lang yan. Sarap ng buhay. Tatlo talaga kaagad, oh. Oh. Kaya ayaw nito sa ano, Pangasinan eh. Pag sinundo ka ng mama mo, sasama ka na doon. Bakit hindi? Eh, mama mo yon.
Eh, kasi ito eh, kasi ano, may ano eh, ring.
May.
Ring! Doon
May ring naman doon ah.
Konti lang.
Si Jillian, ayaw na rin doon sa kanila. Ano, ayaw mo na ron? Eh, pusang gala ka. Paano yung papa mo doon? Doon ka nag-aaral eh.
Eh, ikaw teacher mo.
Pati pa si Alab. Matalino, sabi nung bobo niyang kaklase.
Sige nga, pakita mo nga ako ng mga galaw. Wow, wow, wow. Wow! Behind the back. Hmm? Tumira pa. Sino turo sa'yo niyan?
Wala, siya lang.
Ha? Uy, isang kamay oh. Oh. Kala mo talaga. So, yung sa likod daw. Oh, panis.
Dalawa ako pala.
Eto na si Alab, guys. Binabantayan yung benta ng ano, candy. Mangungupit pa yan. Tignan mo. Oh, hawak niya na oh. Kunyari pa. Oh, kumukuha na. Nay, kumukuha na naman ng stick oh.
Ako hindi.
Inubos nyo na yan.
Tingin lang ako. Ako din.
Yun. Nak ng wedding. Wala nang kinita dyan. Si Marco umiiyak doon oh. Yun oh. Oh.
Uy.
Ba't umiiyak yan?
Si Papa niya umalis.
Ay, iniwan ni Papa.
Mamimili lang.
Namimili lang yun, eh. Umiiyak ka pa.
Ay, sasama nga sa'yo eh. Ay, pinalo.
Ah, pinalo. Ah, umaambon. Yan, sino yan sa Yumi? Di naman naliligo yan. Ba't di ka naliligo?
Grabe ka. Uy, matanda yan sa'yo.
Nga.
Dux, Dux. Si Dux nagdidiktiman
Sa mga matatanda bawal pa.
Ano yan? Ulam niya yan? Nak ng wetik. May ulam pa kayo.
Bili na kayo, mata nyo.
Akin na yan. Iluluto yan. Sarap ng buhay niyo. May tagaluto pa kayo.
Luto yan. Alam.
Sampaling kita eh.
Tumayad.
Kabayad. Nangungupit ka lang eh.
Ah. Nangungupit. Oh, flip top battle.
Ah, flip top battle.
Sige, sige. Flip top battle. Ako lang pikon. Doon ka sa kwarto ko pala walang sipon.
Oh.
Dato, mama mo, bumibili ng Gatorade. Sinapak ko, talsik sa gate.
Uy, talsik sa gate. Ah, ikaw.
Sabi ni Duterte, mag-aral ka mabuti. Anong ginawa mo? Tumae ka sa bote.
Uy, tumayo sa bote.
Ako si Spider-Man, ikaw si Batman, ako si Masapat, ikaw si Paul.